So yun, welcome back mga kalapatids. Ah, meron nga pala tayong abangan ngayon mga kalapatids. Ah, today is September twenty-four mga kalapatids. Ah, release time pala nila mga kalapatids eh seven twenty-five A M. Tapos mga kalapatids, time check tayo ngayon. eight, saktong nine mga kalapatids, nine A M ng umaga. Eh yung abangan mga kalapatids nine, kaya ayan, naligo muna tayo mga kalapatids. Bago mag-abang, syempre pampaswerte. Sana swerte na tayo ngayon. Tsaka mga kalapatids, nakasali tayo sa Fun Race two ng Raider F I mga kalapatids, tsaka yung one two five na click. Ayan, abang-abang tayo mga kalapatids. Ah, speed ng nine twenty mga kalapatids, nasa one two. Kaya ayan, sana good luck sa lahat ng sumali sa P U F mga kalapatids. Sana makapag-, makapag-clock lahat tayo. At sana mga kalapatids, lalong-lalo na tayo. <laughs> Makapag-clock sana tayo mga kalapatids. Ayan, kaya abang-abang tayo mga kalapatids. Tara! So ayan mga kalapatids, yung area natin, no. Tapos ayun, no, may ano yun, parang alalaking ibon na ito <laughs> mga kalapatids. Ah, mga, ayan, no, ayan, no. May nag-follow fly mga kalapatids. Kanino kaya yan? Ayan yung weather natin ngayon mga kalapatids, sobrang init. <clears throat> Good weather naman mga kalapatids. Eh kaninang umaga medyo makulimlim mga kalapatids. As of now mga kalapatids, eh, wala pang dumadaan. Pero paparating na yung mga yon sigurado mga kalapatids. May mga daraan na ibon na yan. Ayan, malinis pa yung area natin mga kalapatids. Sobrang linis pa ng area natin. Wala pang dumadaan kahit isa. Ayan na mga kalapatids. So ayun, abang-abang lang tayo mga kalapatids. Yan mga kalapatids, as of now wala pang dumadaan ng mga warriors. Ano kaya nangyari sa mga ibon na yon mga kalapatids? Kung ano bang dinaanan nila. Dapat gantong oras mga kalapatids, eh may daran na mga ibon. Kasi nine twenty-six na mga kalapatids, speed na ng mga one two. Pero tingnan pa natin mga kalapatids, baka paparating na yung mga warriors niyan. Nagtimpla na pala tayo ng electrolytes mga kalapatids. Ayan, no. Kapag wala tayong pauwi mga kalapatids, tayo na lang yung iinom dyan. Ayan, no. Sana mga kalapatids, eh, meron na tayong ibon na makatagos. Maganda naman yung weather mga kalapatids, mainit naman. Asan na kayo mga warriors natin? Sana kahit ngayon lang mga kalapatids, mag-miracle. Kahit sino sa dalawa yung mauna para makasungkit tayo.
Time check tayo mga kalapatids, nine forty A M na ng umaga. Speedan pa ng one one mga kalapatids, pero wala pa tayong ibon as of now mga kalapatids. Ayan. Nasaan na yung mga warriors natin mga kalapatids? So, hindi. Pero etong mga nasa loob natin mga kalapatids, pinakain na natin sila. Kasi baka hindi na naman umuwi sa tamang oras mga kalapatids. Meron na naman po tayong swerte na kasama nag-aabang mga kalapatids. Ayun, no? <laughs> Swerteng-swerteng kaabangan nyo, no, mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, yung area natin. Malinis na malinis pa, wala pang dumadaan ng mga warriors mga kalapatids. Kahit isa wala pa akong nakita. Baka na traffic sa taas. <laughs> So ayun mga kalapatids, time check tayo, nine forty-four na ng umaga. Meron ng mga dumadaan na kalapate mga kalapatids, kaso pa tatlo-tatlo lang mga kalapatids, hindi pa grupo-grupo. Yung sa atin kaya mga kalapatids, nasan na? Ayan o mga kalapatids, so ayun o. Dalawa lang yung dumadaan, ayun o. Malapit na yung sa atin yan mga kalapatids, kaya abang-abang lang tayo. Ayan, uh, shoutout sa mga team Sueno natin dyan mga kalapatids, sa Korea at kung nasan man kayo. Ingat kayo lagi. Wag, mag, wag magsawang manood sa mga vlog ko mga kalapatids. <laughs> Yan, sobrang init na mga kalapatids. So yun mga kalapatids, nine fifty-two A M na pero wala pa tayong ibon mga kalapatids. Meron na nakapag-clock sa G C natin, dalawa. Congrats agad doon sa dalawang yon mga kalapatids. Sana may dumating na tayong mga na ibon mga kalapatids para kahit papano eh makasungkit pa tayo kahit konti. Ayan, no? Konting-konti na lang yung mga flyers natin mga kalapatids. Et, eto, eto, tapos etong young bird na hindi pa pinapalipad mga kalapatids. Pero baka mamaya nga hapon mga kalapatids eh papakawalan ulit natin para tingnan na natin kung sisibat na. Ay, malinis na malinis yung area natin dito mga kalapatids.
Si nanay niya.
Walang dumadaan ng mga warriors. Madalang na madalang lang. So ayan mga kalapatids, first bird natin, no. Nabitin pa sa, sa liparan mga kalapatids. Ayan, no, rumoronda pa.
Ay, maram na dito. Tangita na mabitin na bata ang kaya. Eh, tama
So ayan mga kalapatids, so nabitin pa sa rondahan yung first bird natin.
Iron Man mo pa naman.
Time check tayo mga kalapatids, ten, ten three A M ng umaga mga kalapatids. Ayun oh, ronda pa. Ayan yung first bird natin mga kalapatids. Tambay pa sa bubong. Ayan mga kalapatids, ayaw bumaba. Try natin batuin mga kalapatids. Ito mga kalapatids, dumating na si Batman. Ayan o. Naun mas mauna magkukulong to mga kalapatids kaysa doon sa nauna nating ibon, yung blue bar. Pasok, pasok Batman! Batman, pasok! Pasok Batman! Ayan o yung ibon natin mga kalapatids. Pasok, pasok! Ayan o. Stickin natin mga kalapatids. Ayun. Clock muna natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, na-clock na natin si Batman. May speed lang siya ng eight hundred plus mga kalapatids. Wala, yung isa mga kalapatids, kanina mabilis dumating kaso mabagal naman pumasok. Boy tambay. Siguro mga kalapatids, eh mag-a-adjust pa tayo. Marami pa tayong dapat matutunan sa mga training-training na sa mga warriors natin mga kalapatids. Ayan. Tsaka mga kalapatids, eh, meron kasi tayong bagong bloodline ngayon. Papalitan natin itong mga panlaban natin na to mga kalapatids. Ayan, puro donate.
Si Batman naman mga kalapatids, mabagal kaso mabilis naman pumasok. Yung isa naman mabilis umuwi, matagal pumasok mga kalapatids. Ayun mga kalapatids, yung young bird natin pinakawalan natin. Ayun no, agad agad lumipad <laughs> mga kalapatids. Hindi kaya mawawala yun mga kalapatids. Ayun no. Sana wag mawala mga kalapatids. Pumitik agad mga kalapatids. Hindi ko na nabidyoan yung pagka labas ko sa loob niya. So ito mga kalapatids, nagpabigay na, ay nagbigay na tayo ng patuka kay Batman mga kalapatids. Tapos electrolytes. Ayan mga kalapatids, electrolytes. Tapos etong young bird natin mga kalapatids. Ito. Ayan, nakabalik. Ayan mga kalapatids. Sumibat pero bumalik. Mat- matalino to. Pag ganito mga kalapatids. So ayan, sige, pasok. Ito yung mga breeder natin mga kalapatids. Ay mga inakay. Pasok, pasok. Sige, sige. Ayos lang yan. Napaviewing-viewing lang yung young bird natin mga kalapatids para masanay. Yung isang nakalaban natin mga kalapatids, makulit talaga. Wala pa, umalis. Bahala na yon mga kalapatids. Hindi natin siya iaklak. Next season na lang tayo ulit sumali mga kalapatids. Sigurado yon. Batak na yung ibon natin na yon. Mabilis naman siya mga kalapatids. Kaso kulang lang sa kanya eh yung trappings. Matagal magkulong. Ayan o, sobrang init kanina. Nandun ako mga kalapatids. Oh. Ayun oh, dun ako. Sa bukid. Ayan mga kalapatids oh. Kakaligo lang pero pinagpawisan na agad sa mga ibon natin na makukulit. Ayan, Batman, kain ka na ng kain. Si Batman, mabagal, pero mabilis magkulong mga kalapatids. Malupit. Hindi man tayo iyaangon sa kahirapan ng mga to mga kalapatids, talagang ilulubog pa tayo. <laughs> Pero <laughs> kahit pa paano mga kalapatids, eh, yan, nag-enjoy naman tayo mga kalapatids. Sige Batman, inom na.
So, ayun mga kalapatids, at dito nagtatapos tong ating vlog mga kalapatids. Eh, hindi natin hintayin yung isang warriors natin mga kalapatids na yung first bird natin kasi ayun, rumonda pa. Ayun yung isang ano natin mga kalapatids, oh. Yung young bird. Ayan. So, lagi kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel mga kalapatids. And ingat kayo lagi and God bless mga kalapatids.